Para sa inyo, SP, under your leadership, how do you deal with that word, forthwith, in the Constitution?
Forthwith, within the bounds of law. Illegal na mag-convene ako ngayon dahil wala kaming sesyon. Ayokong madaliin dahil nag-relax ang Kamara ng 2 buwan tapos mamadaliin kami ngayon.
Parang yung mga iba na naging kandidato, eh, nag-deliver lang yata ng suka, eh, nabigyan na ng Certificate of Candidacy.
Isa po akong proud member ng Team Suka. At atin pong lalabanan ang Team Sinusuka!
Rejoinder ang prosecutor, maaari mag-file ng anumang ad cautela pleading ang magkabilang panig bago kami makapag-set ng pre-trial. Sang-ayon sa rules of court na suppletorily applicable sa amin, pre-trial shall be set no more than 30 days from the time the issues have been joined and the last pleading has been filed. So, 10, 10, 5, 5, 5, 5, 5, 5 plus 30. Ubos na rin eh. Bago magsimula ang trial. Ulitin ko, kaya tinawag na pre-trial, hindi pa trial yon. Eh di pag trial yun, sinabi na lang sana trial, hindi pre. Di ba? Pre-trial pa lang yon. So hindi naman talaga kakayanin na mag-trial agad-agad tulad ng ginamit niya sa kanyang sulat, di ba? But nevertheless, I respect Senator Pimentel as a lawyer, and I know he's a bar top-notcher, so we will nevertheless refer this matter to the Senate Rules Committee and to the legal team that the Senate is slowly but surely building up in connection with this case para naman matimbang at makonsidera yung kanyang suggestion.
Kasi para sa inyo, SP, under your leadership, how do you deal with that word, forthwith, in the Constitution?
Forthwith, within the bounds of law. Illegal na mag-convene ako ngayon dahil wala kaming sesyon. Ayokong madaliin dahil nag-relax ang Kamara ng 2 buwan tapos mamadaliin kami ngayon. Pangatlo, bakit iba ang pagtrato ko sa kaso ni VP Sara sa pagtrato ng Senado noon sa mga naunang impeachment? Na nung may recess ang Senado, nag-recess ang Senado. Hindi nag-convene ng recess. Tinuloy nung nakapag-convene na ng may sesyon, tinuloy sa recess, pero hindi nagsimula, inintay matapos ang recess. Baka mamaya may reklamo na naman na manggaling sa kampo niya na ika nga, minamadali ito. Kung papakinggan ko yung mga gustong ma-impeach si VP Sara at gagawin ko yan, magrereklamo naman yung kabila na minamadali talaga ito. Unawain ninyo at uulitin ko.
Baliwala sa akin at hindi bale sa akin ang anumang opinyon o suhestyon o pagtulak ng mga partisano, pabor o kontra sa impeachment, pabor o kontra kay VP Sara. Gagawin namin kung anong tingin naming tama at dapat na ayon sa batas at sa konstitusyon nang hindi nagpapaapekto sa kanila.
Sir, will you ask the President to have a special session of Congress?
No. I said that already because under the Constitution, I can only ask for that after consultation with the majority and minority floor leaders and with the consent of the Speaker of the House for urgent legislation. You yourselves already know that impeachment is totally different from legislation or the passing of laws.
Thank you, SP.
Ma'am Camille, then Ma'am Nympha.
And just to add, the Constitution said a special session can be convened in case of vacancy in the position of president or vice president, which includes the possibility of impeachment.
Hello?
But still, the framers did not say that the Senate President can ask for a special session for the purpose of conducting an impeachment trial. That was clearly excluded by the framers of the Constitution, knowing fully well that that situation is possible. So you have to understand, when I'm strictly following the Constitution, it's only for urgent legislation that I can request for a special session.
Ma'am Camille.
SP, do you foresee a legal challenge if the Senate does not take any action before June?
Ano?
Do you foresee any legal challenge if the Senate does not take any action before June?
Meron na, di ba?
It will be, lalo na po tatawid to ng 19th Congress to 20th Congress. Ano po ang possible na kaharapin natin dyan?
Sa ngayon pa lang, may nag-file na, hindi ba, ng mandamus? Oh.
Opo.
So we are facing a legal challenge already, which the SolGen will answer and represent us in that case. So, may posibilidad ng may magkakaso ulit sa pagtawid sa 19th at 20th. Posible po. Pero ayoko maghamon at ayokong i-assume. Kung mangyayari man yan, tatayo muli ang SolGen bilang abogado ng Senado. Pero may tanong ako. Doon sa mga nagsasabing hindi tatawid ito, anong gusto nilang gawin namin? Pagdating ng June 30, parang grade 3, grade 1, finish or not finish, pass your paper. Tapos man o hindi ang prosecution, tapos man o hindi ang depensa, gusto niyo magbotohan na kami? Tapos man o hindi ang depensa at prosecution, gusto niyo ba i-dismiss na namin to dahil wala na, June 30 na eh.
The law, as a principle, frowns upon not completing what has been started. Sa simpleng pananalita, kasabihan ika nga ng matatanda, kung ano ang sinimulan dapat tapusin. Prinsipyo yan sa ilalim ng ating batas na umiiral. Wala mang eksaktong probisyon. Pero kung hindi pa rin kumbinsido at nag-iisip pa rin yung iba kung tatawid nga ba ito o hindi, pues sana noon pa nagreklamo sila kaugnay ng mga SET, Senate Electoral Tribunal cases. Yung SET cases na pinoprotesta ang isang senador na nanalo para sa termino ng 6 na taon. Ilang beses nang lumampas yan ng Kongreso. Tumawid ng Kongreso yung mga kasong yan. Nagpalit yung mga miyembro ng SET ng iba't ibang senador. Nagpalit yung miyembro ng SET ng iba't ibang justice ng Supreme Court. May nagreklamo bang hindi tumawid? May nag-question bang hindi tumawid? May nagsabi bang bawal yon? Wala naman. Ngayon, inuunawa ko na siyempre, highly politically charged to, may magko-question palagi. At hayaan natin ang Korte Suprema magpasya at mag-decide. Pero sa parte ng Senado, klaro sa aming isipan na may basehan at batayan ang aming paniniwala at prinsipyo na ito'y tatawid sa Kongreso. Dahil wala dapat sinisimulang paglilitis ang Senado kaugnay ng impeachment o ano paman na hindi dapat tinatapos.
Another question, Senator.
Yes, ma'am.
Yung meron pong suggestion si Supreme Court Retired Justice Carpio na if you're going to start it as early as now, pwede daw pong gumawa kayo ng mga polisiya and then yung 10-day na notice para kay VP Sara, para po, kumbaga, makita lang po ng taong bayan na gumagalaw within the frame, within the time frame. What is your thoughts on this?
Kinokonsidera namin yung kanyang suhestyon, pero ulitin ko, ano ba ang posisyon niya? Ba't niya minamadali ito? Isa ba siya dun sa pumapabor sa impeachment laban kay VP Sara? Hindi ba ang sagot ay oo? So, bagaman ganun ang posisyon niya, ikokonsidera pa rin namin yung kanyang suhestyon. Dahil isa naman talaga yan sa tinitingnan namin na ililiwanag sa rules. Hindi babaguhin sa rules, ha? Ililiwanag sa aming rules. Dahil ayaw na nga naming baguhin na baka magamit pa laban sa amin na sabihin binabago lamang yan specifically para sa kaso lamang ni VP Sara.
Sir, una, I have three questions.
Meron pa?
<laughs> Sir, yung una, ano yung tingin nyo dun sa mga final sa Supreme Court? Whether petition for mandamus or yung para pigilan kayo na mag-impeachment trial, pwede ba talagang utusan kayo na mag-conduct ng trial or huwag mag-conduct ng trial?
Ayokong pangunahan ng Korte Suprema. Hayaan nating balik tanawan na lamang ang kasaysayan.
Minsan nag-utos ang Supreme Court, TRO, na huwag nang ituloy ang impeachment laban kay Chief Justice Davide sa parte ng Kamara. Hindi yun sinunod ng Kamara. Nagbotohan pa rin pero hindi nakakuha ng one-third. Number two, nagdesisyon ng Korte Suprema sa kaso ni Chief Justice Corona naman na hindi pinapayagang buksan yung foreign currency deposit account. Nagbotohan ng Senado na sundin yung kautusan ng Korte Suprema. So, magkaibang sitwasyon, magkaibang panahon sa ating kasaysayan, magkaiba ang ginawa ng Kongreso at ng Senado kaugnay sa kautusan ng Korte Suprema. So sa parte ng Senado ngayon, that will be decided upon by the Senate, depending on when the order or an order will be issued by the Supreme Court.
So, until lumabas yung Supreme Court ruling, that's the time that you'll meet and decide kung anong gagawin, kung susundin o hindi ang Supreme Court ruling?
Ang para sa akin, susundin dapat yon unless merong miyembro na mag-question at pagbotohan yon. Again, the decision of the presiding officer is not final. It's the decision of the impeachment court as a body that will be final, whether I agree with it or not.
Okay,
But if you ask me, we should follow the Supreme Court decisions on this matter as a general rule.
Okay. And kasi, bakit ganun, sir? Ibig sabihin, depende din kasi sa mga nakaupong justices.
Depende at kung sa pananaw namin ay tama ba yon o baliwala naman din. Kamukha na rin na ano impeachment complaint sa Kamara. Nagbotohan pa rin, pero hindi naman naka one-third, so yung resulta pareho lang din.
Ayan. And then, sir, kailan ninyo padadalhan ng articles of impeachment si Vice President Sara for her to reply? Ano ba yung procedure? Do you still have to approve the amended impeachment?
Ulitin ko, kung ako tatanungin mo, sa tingin ko pwede na. Sang-ayon naman ako sa posisyon ng ilang mga abogado eh. Kaugnay sa bagay na yan. Again, gusto ko lang maging maingat. Dahil may provision sa aming rules that the Senate President shall take proper order of the subject of impeachment. Hindi lang kinlaro kasi kung anong saklaw ng kapangyarihang ito. Yun yung gusto lang namin i-expound sa rules na kasama na ito doon. Kasi baka simula pa lang, ayokong bigyan ng rason ang nasasakdal si VP Sara na umakyat na naman sa Korte Suprema at magkaroon na naman ng pagkakataong makialam o pakialaman kami ng Korte Suprema sa para sa akin isang klarong political process. So, magiging maingat kami sa bagay na ito. Hindi kami magiging padalos-dalos.
So, ibig sabihin, SP, padadala nyo lang siya ng articles of impeachment for her to reply pagka-approve ninyo ng rules.
At saka pag na-convene na yung court.
Para menos, kasi ang mangyayari niyan, kada galaw, kada sasabihin, kada gagawin, baka umakyat na umakyat sa Korte Suprema yan eh. Babawasan na namin yon. Titiyakin namin na magiging patas kami, umakyat man sila, walang rason, dahilan o basehan na yon.
And sir, sa timeline ninyo ngayon, talagang tawid,
Kayo lang naman yung nagbabago ng timeline. Ako hindi pa rin naman nagbabago ng timeline. Mula't mula. Mula't mula, hindi naman ako nagbago eh. Wala kaming sesyon. Hindi ko balak manghingi ng sesyon, ng special session. At habang walang sesyon, wala naman ako magagawa.
And until now, wala, no communication whatsoever with the President na possibility, on the possibility of conducting special session.
Hindi pa kami nagkakausap mula nung nag-recess kami. At lalong hindi namin napag-uusapan din ang bagay na ito dahil nga hindi kami nakakapag-usap. Kahit na text, wala.
So, isa na.